Alden. Thank you. Sa mga nag-aalaga sa kanya, Mama Ten and Kuya, Mama Ten and Kuya Sam. Parang sila na yung mga bago kong mga momshies ngayon sa buhay ko. And happy ako na nangyayari to lahat.
Ito kasi hindi natin po pwedeng hindi pag-isipan na nagkakaroon talaga ng demolition job laban kay Alden Richards.
Grabe, no?
Oo.
Ay, ito mo, napakaganda sa ang ganda-ganda na nga ng tinatahak ng karir ni Alden. Ito na naman sila, nangahatak pababa, nandadamay.
At saka halatadong halatado, no? Grupo-grupo talaga. Hindi po natin maiaalis na pag-isipan ng ating mga kababayan na meron talagang nagtatrabaho para ibagsak si Alden Richards.
Yes.
Alam mo, tuwing gagalaw si Alden, katulad pagbibigay ng mga bulaklak, pagbibigay ng mga pagkain, talagang binibigyan nila ng malisya.
Bulaklak, pagkain. Ibang kahulugan. Yun pong pag-alalay ng isang lalaki sa isang babae, nagkataon lamang po na si Alden Richards ang umalalay kay Kathryn Bernardo. Ano po ang sigaw? Oportunidad, user, mapanggamit.
Oo.
Baligtarin po natin ang senaryo.
Yan.
Naglalakad si Kathryn pababa ng entablado o paakyat, hindi inalalayan ni Alden na dupilas o natalisod.
Oo.
Ano po ang inyong sasabihin? Nandoon ka, wala kang kagalang-galang kay Kathryn. Dapat inalalayan mo.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin nagulat sa demolition job ng mga kritiko laban kay Alden Richards dahil kay Kathryn Bernardo. Daniel Padilla apektado na rin. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Hindi pa rin matapos-tapos ang kwentuhan hanggang ngayon sa dalawang bigating celebrity na bumida sa blockbuster movie na Hello Love Goodbye na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kung matatandaan, ilang araw na ang lumipas simula nang tanggapin ni Kathryn at Alden Richards ang isang awards kung saan tinanghal nga sila bilang Box Office King and Queen ng nasabing award show ng Guillermo Mendoza Memorial Scholarship Foundation para sa kanilang blockbuster movie na Hello Love Goodbye na naging all-time number 1 Filipino movie mula taong 2019 hanggang 2023. Ngunit hindi nga maiwasan na batuhin ng iba't ibang intriga ang KathDen Lalong-lalo na si Alden Richards kung saan tila isang demolition job ang ginawa ngayon ng mga kritiko laban sa gwapitong aktor. Sa bagong vlog nga ni Nanay Cristy ay isa ito sa kanilang paksa kung saan hindi nga nakaligtas sa kanilang pagdududa na ang ginawa ng mga grupo-grupong kritiko laban kay Alden Richards ay isa itong demolition na mayroong nagtatrabaho para pabagsakin si Alden dahil kay Kathryn Bernardo.
At eto pa po, isang napakaganda pa rin po ito na tatalakayin natin, di
Ay, eto ah.
Ay, oo.
ba? And of course, mga kachika, eto pa po ang isang paksa na alam namin ni na Romel Chika at Wendell Alvarez na gustong-gusto yung malaman ang mga detalye.
Ay, oo.
Ito kasi hindi natin po pwedeng hindi pag-isipan na nagkakaroon talaga ng demolition job laban kay Alden Richards.
Oo
Grabe, no?
Oo.
nga, grabe.
Ay, alam mo, napakaganda sa ang ganda-ganda na nga ng tinatahak ng karir ni Alden. Eto na naman sila, nangahatak pababa, nandadamay.
Oo.
At saka halatadong halatado, no? Grupo-grupo talaga.
Mm.
Hindi po natin maiaalis na pag-isipan ng ating mga kababayan na meron talagang nagtatrabaho para ibagsak si Alden Richards.
Alam mo tuwing gagalaw si Alden katulad pagbibigay ng mga
Yes.
Bulaklak, pagkain,
bulaklak, pagbibigay ng mga pagkain, talagang binibigyan nila ng malisya.
ibang kahulugan.
Oo.
Isa nga sa binalikan ni Nanay Cristy Fermin ay ang pag-alalay ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo sa isang event kung saan dito nga nagsimula ang ilang komento na tila gumawa lang ng eksena si Alden Richards para mapag-usapan sa publiko. Kung saan ikinagulat nga ni Nanay Cristy Fermin ang mga komento mula sa mga kritiko laban kay Alden Richards. Ngunit hindi nga ito pinalampas ni Nanay Cristy kung saan nagbigay sila ng komento ng isa sa mga dahilan kung bakit inalalayan ni Alden Richards si Kathryn Bernardo.
Yun pong pag-alalay ng isang lalaki sa isang babae, nagkataon lamang po na si Alden Richards ang umalalay kay Kathryn Bernardo. Ano po ang sigaw? Oportunidad, user,
Mm.
Oo.
mapanggamit. Baligtarin po natin ang senaryo.
Yan.
Naglalakad si Kathryn pababa ng entablado o paakyat, hindi inalalayan ni Alden na dupilas o natalisod.
Oo.
Ano po ang inyong sasabihin? Nandoon ka, wala kang kagalang-galang kay Kathryn. Dapat inalalayan mo.
Ay, oo.
Walang kalalagyan si Alden.
Diba? Wala. Walang pupuntahan talaga.
Oo. So,
At pati ang mga negosyo ni Alden ngayon, dinadaot na rin.
Ay.
ay, na.
That's the term, dinadaot, ninenega.
Mm. Totoo yun yung akala naman nila, bakit kaya sila ganun?
Diba?
Hindi sila natutuwa na isang tao nagpursige tapos maganda ang hangarin.
Oo.
Bakit kinakailangan, oo, nagtagumpay, bakit kinakailangan hatakin nila pa ba?
Nagtagumpay.
Dahil ba sa iniidolo nila, eh, pababa?
Parang ganon, yun ang question ngayon.
O di ba?
Katulad po yung kanyang produksyon, katulad ng kanyang mga restaurants, katulad po ng iba pa niyang mga negosyo na talaga naman pong matagumpay. Lahat yun, pinapansin ngayon, di ba?
Lahat.
Eh samantalang eto nga po ang pinakahuling balita.
Yes.
Nakikipagtagisan kasi kayo, nakikipagkumpara. Eh hindi nga po ba ang sabi ng mga bashers, katulad ni Daniel, siya ay part owner ngayon ng
J. Castle.
Oo, J.
Oo.
Castles daw. Pero nilinaw naman nung may-ari at nung mga incorporators na wala naman palang kinalaman si Daniel Padilla dito sa negosyong ito.
Ay, ano ba
Hoy.
Oo.
yan?
Ano?
Ano to? Fake news na naman?
Eto nga, ang nakakaano nga eh, sabi, si Daniel daw ang benta-benta raw na tagapag-endorso. Hindi nga rin po siya kinuhang endorser eh, noong J. Castles. At ala po siya talagang kinalaman.
Oo.
Walang ipinuhunan na pera, walang industrial partnership na pinag-uusapan dito. Wala as in wala.
Ang una nating nalaman dyan, negosyo niya yan.
Oo.
Ano yung kwento doon sa Dubai?
Oo, di ba, nag-Dubai siya dati, sinabi may asikaso negosyo, restaurant.
Oo.
Naku, dahil may nag-post, Pilipina, may video ng restaurant.
Oo.
Ay, walang tao, walang kumakain.
Walang katao-tao. Oo.
Sabi niya, no, sabi nung Pilipina nag-upload, oh, tignan niyo to, oh, pati yung negosyo niya, hindi na rin tinatangkilik.
Oo, sa pag-aakala na meron siyang sosyo doon.
Na sa kanya.
Oo.
At doon sa Vietnam, eh, sinabi rin na may inaasikaso rin daw siya na negosyo.
Oo, sa Vietnam may sinabi din.
Pero wala, wala.
Wala.
Ano ba't ganon?
Huwag na po tayo magkumpara. Naunahan na po talaga ng ilang hakbang, maraming hakbang, sangkatutak na hakbang ni Alden Richards, si Daniel Padilla sa pag-alala sa kanyang future.
Mm. Yes.
Diba?
Nauna nagpundar, masigasig na nagpundar ang Alden.
Inuna niya talaga bahay nila ng pamilya niya sa Nuvali.
Yes. Mm-mm.
Ang sumunod yung mga negosyo na kanya pong ipinundar.
Oo.
Ganun talaga ang magandang paghawak ng pera. Diba? Kasi alam po ni Alden na alam naman ng lahat ito, tayo lahat alam natin na ang pag-aartista po ay walang kasiguruhan. Ngayon ay nasa ituktok ka, bukas makalawa kapag may nagdatingan na na mas magagaling, mas magaganda, mas gwapo, mas sikat.
Mm-mm.
Oo.
Pababa ang hagdan para sa kanila.
Yan ang
Tama.
Diba?
realidad.
Yun eh, kinukumpara kasi. Sana wala na lang pong comparison.
Kahit nga ang dating kasintahan ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla ay sinuportahan din ni Nanay Cristy ukol sa kwento na pagkukumpara ni na Daniel Padilla at nalilink ngayon kay Kathryn Bernardo na si Alden Richards.
Kahit kay Daniel Padilla, hindi magiging maganda sa kanyang kalooban yung pagkukumpara.
Oo, lalo na ngayon, sinabi niya ganito, negosyo niya to, negosyo niya to. Eh, unti-unti yung kalalabasan, hindi naman pala.
Hindi naman pala.
Eh, di mas lalong nakakaano na naman itong eksenang ito narinig natin.
Ang malinaw na sa ibang bansa, sa Spain, inendorso niya isang alak.
Oh, ayun.
Oo, yun lang.
Pero yung negosyo ng mga sinasabi na kasama siya, naglalabasan na may katotohanan, wala siyang kinalaman.
Kasi yung mga putok na balita, wala siya. Nagpunta sa Dubai, may inaasikaso yung negosyo, may
Oo.
Negosyo.
kakausapin. Tapos yun pala, walis.
Tapos pumunta ng Vietnam, sabihin daw, meron siyang kakausapin, meron din itatayo sila isang restaurant.
Pero ano pala ang ginawa sa Vietnam?
Pero wala naman.
Ano pala ang ginawa sa Vietnam?
Eh siguro, una-una siguro, namasyal lang. Oh. At happy-happy lang, nag-sightseeing lang.
Nag-happy-happy.
At siguro tumingin-tingin ng magagandang sa paligid.
Ay, okay.
Oo, di ba?
So, please talk to Daniel at kami naman kay Alden at kay Kathryn.
Daniel Padilla.
You just go whatever you want.
Ay.
And do not
Laging gano'n, ano? You just go whatever nga eh you want.
Wherever you are.
Oh.
pretend that you have the do not pretend that you have a business in the other country.
Do not pretend.
You just tell me, just tell the truth
In the other.
Ay.
that you are going there to that country that you are visiting or sightseeing or looking for the tourist spot of that country.
Ay, ang ibig niyang sabihin, huwag mong sinasabi, pretensyoso ka eh.
Ay,
Ang sabi mo, meron ka inaasikaso na negosyo, pero ang totoo, namamasyal ka lang at gusto mo lang makita ang mga ipinagmamalaking lugar ng bansang pinupuntahan.
Oo.
At sa huling bahagi nga ng topic ni Nanay Cristy Fermin ay muling binalikan nila ang ukol sa demolition job ng mga kritiko laban kay Alden Richards kung saan nauwi sa nakakatuwa na kwentuhan ang kanilang usapan. Para sa buong detalye ng kwento, narito ang video.
At alam po natin, mga kachika, mga kababayan, ang talaga pong ugat nitong ganitong demolition job kay Alden Richards, si Kathryn Bernardo.
Ay, oo, tama.
Diba? Yun yun. Yung pagkakaugnay po ng kanyang pangalan ngayon kay Kathryn na ayaw na ayaw siyempre ng mga tagahanga na hindi maganda ang pagtanggap sa ganitong senaryo.
Oo.
Ba?
Kasi nung una, hindi naman nila pinapansin si Alden Richards eh.
Oo.
Napapansin lang nung una-una sila nagsama no, sa Hello Love Goodbye.
Hello, love, goodbye. O, na napaka matagumpay.
Oo. Tapos yun to, yung mga umiidolo kay Alden, nag-aantay ng pangalawang ano, ng pelikula.
Oo. At saka yun nung naghiwalay sila ni Daniel, di ba?
Oo.
Eto, babaligtarin ko.
Ayun na. Ah.
Can you please talk to Alden? <laughs>
Alden Richards,
Alden Richards?
Alden Richards, I love you.
<laughs>
<laughs> Talaga, I love you. I'm a big fan of you.
Of yours.
Of you, of you. <laughs> I'm a big fan of yours, Alden Richards.
And what more do you want to tell Alden?
Alden,
What about the demolition job?
the demolition job, let them, let them, <laughs> let them. <laughs>
<laughs> Akala mo madali ginagawa ni
Oo.
Oo.
Wendell, ha?
Oo nga.
You please talk to each other.
Yeah, Wendell, what
Okay.
Yes, of course, Alden.
can you say about the demolition job?
The demolition job, that is the technique of the other count.
Camp. Oh, other camp.
Yes.
What about you? What can you say about it?
The demolition, oh, very bad to hear that there's, yes, pass. <laughs> Ano ba yan?
Ang cute! Ang cute! Ngayon po natin mapapatunayan na hindi madali ang ginagawa ni Wendell Alvarez.
Oo, no?
Ganun po.
Pero mas nakapatok kasi kayo sa inyo talaga. Ikaw lang talaga yan.
Pero aminin mo.
Mas lalo ako. <laughs> Grabe yun. I think it's a tie.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!